Kaya mga kapatid, sa ating celebration ngayon, tayo pinapaalalahanan na sana si Jesus lamang ang ating maging hari ng ating buhay. Bakit si Jesus? Dahil si Jesus ay panghabang buhay. Walang ibang hari ang makakalampas kay Jesus. Many kings have passed, but our Lord will stay forever. If you want to receive eternal life, if you want to receive everlasting peace in your life, submit yourselves to the eternal King. Submit yourselves to the King of all the kings. And there is no other than. Huwag na po tayong pumili ng mga ibang hari. Huwag na po tayong pumili ng mga ibang bagay na humahadlang sa atin sa pagtanggap sa ating Panginoon. At paano lang naman mangyayari na tayo ay magiging totally submission sa ating Panginoon? If we allow ourselves to follow the rule of God, the commandments of our Lord. If Jesus is truly your King, you must follow His commandments. If Jesus Christ is truly your God, you will always take away the sins. Lagi mong iiwasan ang mga kasalanan. As we continue to celebrate the solemnity of Christ the King, sana po ay tanggapin natin siya ng buong puso, ng buong pagmamahal at ng ating buong buhay. Para kapag dumating ang panahon, kapag dumating na ang kanyang paghahari sa mundong ito, ay makakasama niya tayo sa buhay na walang hanggan, sa buhay na walang hanggang kasiyahan, sa buhay na panghabang buhay para sa ating lahat. Amen.